Mga pangmalakasan na unang area natin. Sulit agad yung ating unang bagsak. Ay! Tumami.
Daw kay Tikong.
Ikaw? Ha?
Hila pa na yan. Tikong wala gali.
<laughs> Uy. Unang huli, butite.
Hila. Ako man nga ako no.
Pailipay na si Boy Tulog, butite pala.
Tiga kinurisig pag ginabutong. Oh, gali.
Yan na, pando na daw eh. Kaya dako-dako lagaw. Kaya kay wala kinuha na natin baga.
Ay, hindi. Ano naman? Ang man siya mo, tiga kinurisig pag ginabutong.
Kaya nano isa diha da ka ban kon banyiran na tikong.
Yan na, butite naman.
Butiti.
Da tikong na naman oh.
Isag ka bandol. <laughs>
Grabe. Malakas yung hilahan ng butite.
Wala na yung kinano.
Parang mga butite yung isda rito.
Sad ka bandol.
Hindi ako man. Oh.
Lagaw tayo na lagaw yung daw ko.
Hindi tayo nakahuli ng bisugo.
Lagad na pasunod puro butiti.
Huli naman mga tropa. Butite <laughs> naman oh. Kaya ba? Ha? Na. Ang lakas ng mga butite dito. Pangmalakasan. Ang lalaki pa.
Ano si Brad Tupoy, ginakaon lakay, ginasugba.
Mamaya, iulam ka namin. Boy tulog. Kaon kasi na rad.
Bahana.
Ito, ginasugbaga ni G-Boy.
Oo. Kag burol, ginasugba ni Jiboy ang buro, o ginakilaw.
Wala man lang bisugo dito. Hindi tayo nakakadawi. Dawi naman. Parang <laughs> butiti na naman oh. <laughs> Grabe. <laughs> Malakas sa butiti. Ubos na yung pain.
Buti na di paon.
Ikapadadang
Mamaya butiti na yung pain natin. Ha?
Gapan paunda.
Ubos na isad.
Ubos na isa, dwara ka daw eh.
Ubos na yung pain. Puro butiti yung huli. Nakaapat na butiti. Wala man lang ni isang bisugo. Medyo matas-tas pa yung araw. Maya-maya pa tayo aantay-antay pa namang ilang minuto pa. Bago naman tayo makapailaw at makapag-umpisa naman magpadangan ng grasya sa ilalim, magparami.
Ba't ang sabi niya?
Ngayon, dalawa.
Di. Di, sabi niya.
Habang mainit, matas-tas pa yung araw. Tulog-tulog muna ng saglit. Baka <laughs> makagising gabi na. Shout out mo, shout out.
Shout out sa inyo mga katropa. At mamaya namang gabi at bawak-bak na lang kain. <laughs> May kain.
<laughs> Kung dili nagsuro ka. Kung dili lulaon.
Dili lulaon. Dili lulaon. Kaya English yun.
Yung chichirya na baon nila ay marami.
Grabe tayo.
Baon ni Boy Tulog o Boy Kain.
Ng mga pangmalakasan na unang area natin. Pangmalakasan na pusit. Ganda ng mga ano, kumikintab-kintab. Wala, konti lang yung mga isda, mga butete yung mga anak. Na. Ito, itapon na lang natin to kasi maliit pa. Yan. Pilihan na lang. Oh. Sulit agad yung ating unang bagsak. Nandito pa rin yung pusit. Uy. <laughs> Ay, mga ano, mga tinta na pumuswak na. Buti hindi sa mukha. Wala na sa mukha ni Boy Tulog. <laughs> Dahil parang inaantok pa. Kung sa mukha na lang ni Boy Tulog dahil inaantok pa si Boy Tulog. Para makamangno.
Siguro na sa mahigit 3 kilo. Paapat. Mamaya, mga panglima. Sa sunod na rin natin. Kukuha lang naman tayo ng panguro adobo. Dahil konti lang yung isda. Yan lang ho. Adobo na lang. Mayroon naman kaming dala na mantika at mga pang sangkap pang adobo. Kaya yun na lang ang aming pangulam. Oh. Ang ating mag-aadobo na naman tayo. No? Yung dalawa, gutom na. Yung isa nahulog sa kalan. Yun. Yung mga katropa, yung kanin. Kain tayo mga katropa. At naluto na rin yung ating adobo. Adobong pusit. Oh. Gutom na gutom na siya. Nakatulog na si Boy Tulog na kahintay.
Kain! Kain tayo. Ganado naman kumain si Boy Tulog. Laging huli sa pagkain. Oh, marami pang tira na kanin. Eh, Boy kain oh, maluya. Madaling sumuko sa pagkain. Yan o, si Boy Tulog. Paspasan. Ay, yung sunod na rin natin ho. 1:16 na. <laughs> Napasarap sa tulog. Ayos ang tulog dahil lagpas na alauna tayo nakasigunda. Ayaw kayo mabukwit ng kanta. Delikado mo ang pag upuan.
Ilog, ilog dumamo. Ayan na. Mga pakan. Kubal-kubal kung tawagin dito sa amin. Di kaso dumami. Ganda sana kung dumami ho. Mga 100 kilo. Ganda sana. Ayos sana kung dumami. Malaking kwarta na. Kumunti na yung, pumuntas na yung pusit. Kunti na lang yung pusit. Isda yung lamang. Kaso di dumami. Siguro mga 2 kilo lang yung pakan. Oh.
Ganda sana kung dumami na lang to. Dumami ng sapsap. Sap-sap na. Mga katropa. Sa pang umaga. Apat lang na area. Masarap ang tulog. Yan ang kanina natin, mga isang oras lang na pailaw. Mahina sa pangmadalian lang na pailaw. Medyo dumadami pag matagal na pailaw. Oh. Ayos na rin. Pang durudagdag na sa huli. Oh. Pang durudagdag na rin sa huli. Ayos na rin to.
Ano na yun ako, kay mapangita. Uli, o pauwi na kami mga katropa. Dahil hindi na makapag-arya dahil umaga na. Mamaya na naman, balikan naman mamayang hapon. Liwanag na. Pauwi na kami mga katropa. Pala. Umaga na. Uwian na. Good morning. Dito na kami sa Sitio Talisay. Ayan na yung haring araw. Kumakita na. Good morning, good morning mga katropa.
Isdang dumaragpo.
Yan na yung sapsap na huli sa last na area. Hindi na lang dumami. Happy birthday, Carlo. Boy tulog. Oh, Boy Kain. <laughs> Birthday ngayon ni Boy Kain.
Kain.
Ito yung pusit namin, no?
Mapapaupak ng kain.
Siguro nasa 8 kilo.
Pula na po.
Yung naman galing gusto mo mag-it. <laughs>
Puti.
Puti.
Waran na daw it sa aton.
Yung ano, ayun eh, pan mga 2 kilo siguro na kan kuha na rad. Sabi, biyo tadi oh.
Mapakura sura pa. Wala na sura.
Mabilim.
Ito, muy na. Muy na pala.
Kaya ba ito? Dito kami sa Pasil. Sa higad sa Pasil.
Thank you Lord sa umagang blessing.
Sabi niyo ko dito.
Yan ang regalo kay Boy Kain. Birthday kasi niya ngayon.
Tama na pa? Tama nito.
Ayan na, kuwan lang, maprito lang.
Sabi rin ko tayo sa kilo, may sa kilo, may sa kilo.
Wala pa dito ang aming taga-sundo. Ang tagal naman.